Nagpadala ng liham si Presidential Son at House Majority Leader Sandro Marcos sa Independent Commission for Infrastructure o I C I bilang patunay na bukas siyang humarap at makipagtulungan sa ginagawang investigasyon ng komisyon sa isyu ng umano'y anomalya sa flood control projects. Sa panibagong video ni dating Congressman Elizaldy Co, idinawit niya ang anak ng Pangulo na umano'y nagsingit ng limampu't isang bilyong pisong halaga ng proyekto mula twenty twenty-three hanggang twenty twenty-five. Sa liham na ipinadala ni Marcos kay I C I Chair Andres Reyes Junior, boluntaryo niyang inihayag ang kanyang kahandaan na humarap sa komisyon para magbigay ng anumang impormasyong alam niya tungkol sa mga flood control projects. Inirerespeto umano niya ang proseso ng I C I at sinusuportahan ang pag-ungkat sa katotohanan sa ikinasang pagsisiyasat sa mga proyekto. Anumang oras aniya ay handa siyang magtungo sa I C I. Paliwanag ni Marcos, kahit sino o anuman ang posisyon ay walang nakakaangat sa batas. At dahil wala umano siyang itinatago, ibinibigay niya ang sarili para sa anumang investigasyon ng I C I. Dagdag pa ng majority leader, handa niyang sagutin ang mga tanong at magbigay ng paglilinaw kasabay ng pagpapatibay ng commitment. Kanina, kinumpirma ng I C I na natanggap na nila ang sulat ng anak ng Pangulo. Sabi ng komisyon, magkukonvince sila upang pagdesisyonan kung kailan isasalang si Marcos sa pagdinig.
Nakatanggap kami ng sulat galing kay uh, Congressman Sandro Marcos expressing his willingness to appear before the I C I and to share whatever information uh, he has uh, with regard to the ongoing investigation of the Commission on the Anomalous Flood Control Projects. Ang commission naman ay bukas sa any information, especially here na merong pupunta, regardless of who that person is, will voluntarily appear and uh, testify under oath, eh malaking bagay sa amin.
Samantala, sa pagdinig ng I C I ngayong Huwebes, parehong humiling sina Quezon City Representatives Marivic Co-Pilar at P M Vargas ng executive session. Kapwa silang idinawit ng mag-asawang Sara at Curlee Discaya na umano'y tumanggap ng kickback mula sa mga proyekto sa flood control. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music News Authority.